Shout out sa lahat at magandang umaga po. Uh, naglalakbay po tayo mga idol. Tingnan lang natin kung makapunta ba tayo sa ating pupuntahan dahil po maano, malaki na ang tubig. Ah, nandyan na pala yung bangka. Oh, shout out, shout out sa lahat at magandang umaga po. Dito naman po tayo sa dati nating pinagtrabahoan natin dito. Okay, magandang umaga sa lahat. Sa napakainit na umaga. Nako, saan ba tayo tutulay ngayon? Ah, dire ta be. Ay, be, dire ta agi be. Ah, okay, medyo malayo pa yung lakbayan natin mga idol. Yan, posisyon natin, no?
Nasaan na pa?
Ha?
Nasaan na?
So, dito.
Nasaan na? Kana? Kana?
Oh.
Kana?
Yan. Yung mga bangka dito, yung tatrabahuin namin, yung mga bangka na ganito.
Kana?
Hmm, hindi, yung sa nandito sa ano. Dito naman tayo dumaan. Okay. Yan si Remark, yung tagadala ko lang ano, boss. Okay, bye-bye natin yung ano, dalampasigan. Ah, nandiyan na, malapit na tayo mga idol. Malapit na po tayo dito sa uh, makina na ah, tatanggalin natin ang transmission. Hello, good morning.
Atong mga artista mga idol, ara. <laughs> Okay, sa wakas, nakarating rin kami. Kumusta, kumusta diha mga idol?
Pula pa rin. Dito, pula pa rin ang hasang.
<laughs> Yan ang ating mga magigiting na mga ano, camper carpenter. <laughs>
Piting pag walang amo.
Mga giting. <laughs> Hinay na ka, hinay. So, dito tayo tutulay mga idol. Okay, yan. Makikita na natin yung mga nakasabit na kabayo dito. Ito na. Ito na. Amang tol, susa.
Ako ko balikan dito ah.
Yan. Kita na natin yung tatrabahuin namin. Ito yung ano, tatrabahuin namin ng makina, no? Tanggalin natin yung transmission dito.